Magandang araw sa inyong lahat. Kami ang pangalawang grupo at ipagpapatuloy namin ang aming pagtalakay sa iba't ibang pamamaraan ng pagkikilahok na unang tinalakay ni Nashanaya Pallier at Fiel Albesa. Ang pangatlo ay ang pagsali at pagsuporta sa mga organisasyong pampolitika. Talakayin muna natin kung ano ang partido politikal. Ayon sa Omnibus Election Code Artikulo Pangalo, Seksyon 60 hanggang 62, ang partido politikal ay isang grupo na merong iisang layunin o ideolohiya sa pamahalaan. Dapat silang nakarehistro sa COMELEC upang sila ay magkaroon ng opisyal na pagkilala at karapatan sa halalan. May mga katangian ang mga partidong politikal na sila ay nagiging kakaiba sa ibang grupo o kalasan. Una, umiiral upang makuha ang kontrol ng kapangyarihan sa pamahalaan sa pamamagitan ng pagpanalo sa halalan. Pangalawa, may tinukoy ng mga ideolohiya, formal na estruktura at mga sumusuportang membro. Pangatlo, nakagrupo ayon sa layunin, ideolohiya at prinsipyo. Pangapat, may malawak na agenda ng issue at pagkilala sa mga pangunahing patakaran ng pamahalaan. At panglima, maraming kasapi kapag malapit na ang halalan at kaunti na lamang pagkatapos nito. Ayon sa sinulat ni Christina Wiesenbach noong 2010 ng Political Parties and Party Types, Conceptual Approaches to the Institutionalization of Political Parties and Transitional States, The Case of the Philippines, may mga pangunahing kontribusyon ang mga partido para sa civil society at sa sistema ng partidong demokrasya. Nahati ito sa dalawa. Una ay yung para sa mga butante pinapadali ang pagpili ng mga kandidato, nagtuturo at nagbibigay ng impormasyon sa publiko tungkol sa mga issue, tumutulong sa pagbuo ng political identity ng mga mamamayan at pinapakilos ang tao na lumahok sa eleksyon. Pangalawa ay ang patido bilang organisasyon. Ito ay nagre-recruit at nagsasari ng mga lider at nagsisilbing tagapamagitan sa interes ng publiko at gobyerno. Dumako naman tayo sa pansektor ng mga kinatawan o party list. Ano nga ba ito? Ang party list ay listahan ng restradong mga partido o organisasyong pambansa, panrehiyon o pansektor. 20% ng kabuang membro ng House of Representatives ay dapat magmula sa party list groups. Sa labing at 50 kinatawan sa kongreso, 50 dito ay mamumula sa party list system. Mga kamangian ng party list system sa Pilipinas. Una, 20% allocation. 20% ng mga kinatawan sa kongreso ay mula sa party list. Pangalawa, 2% threshold. Upang makakuha ng pesto dapat makuha ang hindi bababa sa dalawang ng kabuuan ng boto. Pangatlo, 3-seat limit. Ang isang partido ay maaari lamang magkaroon ng hanggang tatlong pesto. At panguli, proportional representation ang mga karagdagang pwesto ay batay sa proporsyon ng boto ng partido. Ang mga kinatawan ng party list ay may parehong karapatan sa kongreso, ngunit hindi sila pinapayagang magkaroon ng pork barrel o countrywide development fund o CDF. Mga organisasyong di pampamahalaan at salig pamayanan. Pinapalakas ang pamahalaan ng mga organisasyong di pampamahalaan at sektoral dahil sa kanilang mahalagang papel sa pagunlad ng bansa. Ayon sa saliging batas, Art Article 2 Section 23 Dapat ikayatin ng estado ang mga organisasyong ito upang mapabuti ang kalagayan ng mga mamamayan. Meron din proteksyon sa kanilang karapatan sa malayang pagpapahayag at petisyon laban sa pamahalaan. Ito ay nakasaad sa Article 3, Section 4. Non-government organizations o or NGO. Ang NGO ay isang non-profit na non organisasyon na maaaring lokal, pambansa o pandayigigan. Nabibigay ito ng iba't ibang uri ng serbisyo tulad ng pangangalaga sa karapatang pantao, kalusugan at kapaligiran. Tumutulong din ito sa pagpaparating ng mahinain ng mga mamamayan sa pamahalaan mga iba't ibang uri ng NGO. Kabilang dito ang funding NGOs, traditional NGOs, mutant NGO, development justice and advocacy NGO, business oriented NGO at fly by night NGO. Ang funding NGO ay nagbibigay ng pondo sa isa-ibang organisasyon o mga proyekto traditional NGO ay pangkawang gawa at nagbibigyan ng direktang tulong sa mahihirap. Ang mutant NGO naman ay konektado sa gobyerno at ang development justice and advocacy NGO ay nakatutok sa pag -pag pangkaunlarang proyekto at advokasiyan. At ang business oriented NGO ay tumutulong sa negosyo at empleyado sa kanilang issue sa trabaho. At panghuli ang fly by net NGOs ay naghahanap lamang ng pondo gamit ang at agad naman nawawala pagsuporta sa organisasyong panlipunan. Ang mga organisasyong ng mga mamamayan ay may strukturang nagpapalakas ang pampublikong interes. Ayon sa artikulo 8, section 15-16 ng Saligang Batas, dapat igalang at suportahan ng Estado ang kanilang demokratikong karapatan sa pakikilahok sa mga usaping pampolitika, panlipunan at pangkabuhayan. Ang mga civil society ay karaniwang iniuugnay sa pagsulong ng mga karaniwang interes kung minsan itinuturing na kasama ang pamilya at ang pribadong sektor. Itinuturing ito bilang ang sektor ng lipunan na naiiba sa pamahalaan at negosyo. Ang most civil society ay mga pinagsama-samang non-government organizations at institusyon na nagpapahayag ng mga interes ng mga mamamayan, mga individual at organisasyon na malaya sa pamahalaan at karaniwang binubuo ng mga non-profit organization sa ginawang pag-aaral ng Caucus of Development and Geo Networks sa tulong ng United Nations Development Program, World Alliance for Citizen Participation and Commissions on Human Salahad of the Philippines sa pagsasalahad ng Civil Society Index Philippine Assessment Report noong Agosto 2011, inilahad na simula pa nang matapos ang People Power Revolution ng 1986, ang civil society sa Pilipinas ay nabuhay maraming civil society organizations at samahan iyon ang tipong kumikilo sa buong kapuluan at nagsusumikap upang protektahan ang mga kaugalian at mga karapatan ng mga tao na kanilang kinakatawan. Ang mga interest group ay mga samahang naglalayong maimpluwensyahan ang pampublikong polisiya o public policy upang may pasa ang batas na kanais-nais para sa kanilang mga miyembro o kaya ay makahimok ng mga kawani ng pamahalaan para sa kanilang sariling kapakinabangan. Batay sa isinulat ni Robert B. Stauffer sa kanyang Philippine Interest Groups and Index of Political Development noong 2012 sa panahon ng muling pagbangon ng Pilipinas pagkatapos ng mga digmaan, may malaking pagbabago sa pamumuno ang nangyari at napalitan ng bago at akusipo grupo. Ang pagtatag at pagsapi sa mga asosasyon, samahan o unyon ay isa sa mga prosesong demokratiko na maaaring gawin ng mga mamamayan upang matamo ang kanilang mithiin. Maraming uri ng asosasyon ang kanila nang naitatag. Pangkalusugan, pangedukasyon, pangprofesyonal, pansibiko, pangkultura, at iba pa. Ayon sa Artikulo 6, Section 8, hindi dapat hadlangan ang karapatan ng mga taong bayan kabilang ang mga naglilingkod sa publiko at pribadong sektor na magtatag ng mga asosasyon, mga union, o mga kapisanan sa mga layuning hindi labag sa batas. May karapatang magtatag ng mga asosasyon o samahan ang mga mamamayan. Maaari lamang pagkilan o pakialaman ito ng pamahalaan kung labag sa batas ang mga layunin at mga gawain nito. Pag ang isang asosasyon o samahan ay napatunayang lumilika ng panganib sa kaayusan, kalagayang moral, kaligtasan ng publiko, kapayapaan, maaaring hadlangan ng pamahalaan ang mga karapatan nito. May iba't ibang uri ng buwis. Buwis pampamayanan o sedula, buwis na galing sa kita o income tax, buwis ng di natitinag na pag-aari o real estate tax, buwis mula sa donasyon at ari-ari ang minana, buwis sa iba pang ari-arian, buwis sa mga negosyo at iba pang kalakal, at value-added tax. Narito ang itinakda ng Bureau of Internal Revenue. Sino ang mga dapat na magbayad ng buwis? Una para sa individual. Mga mamamayan na tumatanggap ng kita. Mga mamamayan na nakatatanggap ng kita mula sa loob at labas ng Pilipinas. Mga empleyadong nakatatanggap ng kabayaran mula sa dalawa o higit pang employer. Mga self-employed na individual nakatatanggap ng kita mula sa negosyo at o pagsasanay ng profesyon at iba Pangalawa, para sa korporasyon, mga industriyang nagpapatakbo ng negosyo. Narito ang CP ng National Re Internal Revenue Code, Republic Act No. 8424, Tax Reform Act of 1997, an act amending the National Internal Revenue Code, As amended and for other purposes, section 21b. Dapat kabilang ang korporasyon sa mga samahan, nilikha man o isinaayos gaya ng joint stock companies, joint accounts, association o insurance companies, ngunit hindi kabilang sa mga pangkalahatang profesional na mga samahan at joint venture o kasundo ang pinuo para sa layunin ng pagsasagawa ng mga proyekto sa construction o petrolyo, coal, geothermal at iba pang operasyong pang-enerhiya alinsunod sa mga isang agreement operating consortium sa ilalim ng kontrata ng serbisyo o gobyerno. Narito ang ilang isyong pampolitika at pampamahalaan. Una, tax evasion. Sinasabing marami ang hindi nagbabayad ng tamang buwis o tax evasion. Ang kanilang dahilan ay napupunta lamang daw ang kanilang ibinabayad na buwis sa mga kurakot na kawani ng pamahalaan. Dahil nahihirapan ang pamahalaan sa pagpapahunod ng ating bansa. Hindi nito matustusan ang pangangailangan ng mga mamamayan tulad ng maayos ng ospital, maayos na daan, sapat na paaralan at mataas na sweldo ng mga empleyado nito. Pangalawa, pandaraya sa halalan. Tuwing halalan, iba't ibang balita at alegasyon tungkol sa pandaraya sa halalan at paglabag sa mga ahit tungkunin at batas ang, na ang nailalathala. Narito ang ilan. Una, ang mga kandidatong nagsasagawa ng vote buying o namimigay ng pera sa botante upang sila ay boto. Ang iba pa ay nagbabayad sa mga tao tagaybang tagaibang lugar at hinahakot sila sa ibang mga presento upang ang kandidato ay boto. May napabalita rin ang mismong kawani ng Comelec ang binayaran upang may saayos ang bilang ng boto para sa kandidato at may deklara siyang panalo. May mga aligasyon na nagkaroon ng dayaan sa halalan noong 2004 at 2007. Panto, mga karasa. May mga karasang nagaganap tuwing panahon ng halalan. May napapatay na kandidato tuwing sasapit ang halalan tulad ng nangyaring massacre sa Maguindanao noong November 23, 2009 na pabalita na humigit kumulang 64 ang mga naging biktima ng pagpaslang habang apat ang nakaligtas. Pangapat, paglabag sa mga patakaran itinakda ng Comelec. Malayo pa ang halalan, nangangampan niya na ang mga taong tatakbo sa isang posisyon. Labis-labis ang kanilang kinagastos at naglalagay sila ng mga campaign poster parafernalya na idinidikit at isinasabit kung saan sa Tuwing may halalan na nakikita ng na dumurumi ang ating kapaligiran. Ang mga itinakdang mga lugar na paglalagyan ng mga kagamitan sa propaganda ay hindi, ay hindi nasusunod. Mga maling gawain kung may eleksyon ayon sa pag-aaral ng International Foundation for Electoral Systems at IPER sa kanilang elections in the Philippines at restudying the Filipino voter today noong Hulyo 2003 may walong karaniwang maling sa panahon ng halalan na ipinahiwatig sa Omnibus Election Code. Una ay ang pagbili ng boto. Pangalawa ay ang pagboto gamit ang ibang panghalat. Pangatlo, pananakot sa mga butante. Pangapat, panunuhol sa mga lokal na tauhan ng Comelec. Panglima, balot snatching. Panganim, pandaraya sa pagbibilang ng boto. Pangsyam, pamimilit at terorismo sa panahon ng proseso ng pagpatay kaugnay sa halalan o pampulitika hangarin.